Guys, ayan oh. Eh! Taas mo, taas mo, taas mo. Oh. <laughs> Ay pa po, sabay-sabay na po yan oh. Yung dalawa po, si Jose. Kay Mane oh.
Ang gulo na sa baon ninyo yan. Ayaw nyo magbigay. Biwas na nga yung hinahawakan. Kanya pa kayo yung niya.
Ito po, nagkakagulo na po sila. Iba-ibang tao. Oh. Ito po. Oh. Oh, sabay-sabay na po. Ayun pa sa unahan. Guys, dalawa magkalapit.
Abot na ba sa may katig?
Ano kay Mane? Yan na, yan na po, yan na po guys. Po yung nakahuli oh. Malaki-laki po yan. Yan na po.
Kasama nga alaman ninyo. Sapay.
Oh!
Malaki. Ganso pa, ganso ma,
Ganso, ganso, ganso. Yun po guys oh, malaki po, malaki.
Kaya ganso dyan ah.
Po guys oh.
Sir, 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 paano na?
Po. Po ang gumanso. Po. Oh! Eh, laki. Sana all. Oh.
Lang yan oh.
Ano, Jose, malapit na? Po guys, wala.
Biwas na lang oh. Aba,
Ano, Jose? Ano tong meron tong? Meron yan, tra? Di mo sinabi. Okay.
Ari, ari, ari.
Uh, kaya po si Kasandok Vlogs. Vlogs.
Diyan, diyan, diyan. Kakuler. Ariyo, malapit daw. Ariyo. Sniper lang yan oh.
Sniper lang yan, sniper oh.
Manuping.